Banner! Oy, banner! Kuya, nakaputi!
Kurt, para mapili mo. At
Oo, kasi napaka, ano eh, napakaganda.
ayan daw, they love you daw, David. So, batiin mo muna ang mga fans mo.
I love you, I love you. Hello? Ay, sa lahat ng mga David groups na pumunta dito, diba? I super appreciate you guys and Bardanatics, of course. And sa lahat na nandito sa One Ayala, ako nga pala si David. At ayun lang, napadaan lang ako dito actually.
Ayun lang, ayun lang, napadaan lang, kumanta-kanta lang. Pero kasi David, syempre, andito tayo para i-celebrate ang Pulang Araw na malapit ng ipalabas. So tatanungin ka rin namin, how does it feel to be part of yet another historical drama series? And alam ko matagal mo nang inaabangan tong Pulang Araw. So siguro, kwentuhan mo lang kami ng onte, how is it working with big stars in the industry?
Syempre nakaka-overwhelm. Nakasama ko dito yung si Alden, si Barbie, si Dennis, si Sam, and marami pang iba.
Yes.
Siguro just try my best na hindi ko isipin na sila yung mga ka-eksena ko.
<laughs>
And I just stick to the script na napakaganda. And ayun, just super happy na parte ako nitong Pulang Araw dahil alam ko naman na maraming matututunan yung mga manonood nito. At this will serve as an inspiration for them also.
Tama. So, di ba dito parang nagkaroon ka na ng experience working with, of course, si Barbie. Sino dito siguro from the five of you yung pinaka hindi mo masyado nakakasama? And how is it working with them?
I think this is my first time working with si Alden.
Oh, okay. So, kamusta naman yung experience working with Alden?
Siyempre dati pinapanood ko lang siya sa ano eh, sa Eat Bulaga.
Yes, oo.
Tsaka pinanood ko rin yung movie niya, yung ano,
<laughs> Oo, yes, oo.
nasa Hong Kong sila. Pinanood ko yun, oo, ilang beses. Kaya nakakatuwa na eksena ko siya.
Of course. So, ay kanina na-mention mo din about the script na napakaganda. And for sure, alam naman natin sa teasers and everything na challenging yung role na binigay sa'yo dito. So, ano yung mga paghahanda na ginawa mo, Pambansang Ginoo, para syempre magampanan yung role bilang isang Hapon sa serye na to?
Siguro yung bago sa mga preparations ko was yung Nihongo, learning the Nihongo language with the help of my napakagaling na language coach.
Coach, yes. Kailan pa kayo nagsimula mag-aral ng Nihongo?
Oo. Siguro mga 6 months ago na, last year pa, nag-lessons ako.
Grabe. So, 6 months ago, ang preparation ni Pambansang Ginoo para lang sa inyo. So, ayan, thank you so much, David.
Thank you.
Palakpakan naman natin si David Licauco, guys. Mamaya, tatawagin ulit namin siya. Thank you so much.
Thank you, thank you.
Pahinga ka muna dyan, Pambansang Ginoo. And, so ayan na nga, Juan Ayala. Simula pa lang yan, pinakilig na kayo. Nag-go wherever you will go si David. Lumibot siya sa inyo dyan. At nakilala niyo na rin, of course, yung character niya dito sa Pulang Araw na si
Try to hello. Say you can't sleep, baby, I know that's not me, espresso. Say you can't sleep, baby, I know that's not me, espresso. Move it up, down, left, right, up. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa pagpunta sa PinoyCon kasama ang Pulang Araw Cast. Nakita nyo naman, full force kami today dahil nais po namin kayong lahat na anyayahan na panoorin ang biggest historical drama this 2024, ang Pulang Araw. Ngayon, July 26 na po yan. Watch it first on Netflix at sa July 29 ang aming world premiere sa GMA. Kaya sana po panoorin po ninyo yan, ha? Okay! On to our next song. Thank you! Sino mga Swiftie dito? But she wears short skirts, I wear t-shirts. She's cheer captain and I'm on the bleachers. Maraming maraming salamat po! Again, I thank you so much. Manood po sana kayo ng Pulang Araw. Malapit na malapit na po yan. Thank you so much!
Ayun na nga.
Yun na nga rin! As a Swiftie!
Ayun na nga. Bigay alam mo naman yung concert dito sa One Ayala.
Yes. Diba? Alam mo naman tayo, we bring the tour everywhere, diba?
Everywhere.
Correct, oo.
Kulang nga sa'yo. Pero eto na nga.
Eto na nga.
Serious muna pwede.
Ah, okay, sige. Serious muna. Okay.
So eto na nga, di ba? Ang role mo dito is Adelina. So tell us a little bit about yung role mo dito sa Pulang Araw. So ayan, very, very ano ka naman dyan? Sino ka naman dyan?
Well, ang karakter ni Adelina, isa siyang magandang babae.
Yes. Given. Oo naman, di ba? Kasi, ang sinabi sa akin, ang chismis sa akin dito, ikaw daw ay isang selfless Filipina na ready na at humalaban sa, ano ba?
<laughs> Anong chismis ba sa'yo? Of course.
Ready na at handa.
<laughs> Oo, correct.
Girl, parang ako'y nag-concert. O, ready na at handa lumaban para sa pamilya. So, ano bang pinaglalaban mo dito?
Marami actually kasi magsisimula po ang storya ng Pulang Araw, wala pa pong gera. So, umpisa pa lang, pinaglalaban ko na talaga ang aking karapatan sa society.
Oh. Yeah.
Kasi nga, syempre, kami ng Kuya Eduardo ko, hindi naman kami nabigyan ng magandang buhay, hindi ba?
Bilang babae.
Tapos, maagang nawala ang nanay namin. So, kaming dalawa na lang talaga ang bumuhay sa isa't isa.
Yes. Oo.
Binuhay ako ng kapatid ko, ganyan.
Oo.
So, wala pa man ding gera, may laban na kaming kinakaharap ng aking Kuya Eduardo.
So, yun ang mga pagsubok.
Yes, hanggang sa dumating na nga ang gera, so patuloy ang pakikipaglaban ko, kasabay nun ang pagtupad ng pangarap kong maging Bodabil Star.
Ay, so bituin ng Bodabil ang gusto ni Teresita.
Yes, oo.
Ikaw din ba? Ganun din ba yung gusto mo?
Parehas kami, ano kami, parang duo, ganyan. Ako si Chinita, siya si Morena.
Oh.
Palagi kaming magkasamang nagpo-perform.
Ay.
At eto pa, hindi pa ako tapos.
Ano ba? Ano ba?
Siyempre, kasi sabi ko nga kanina, maganda si Adelina dito. So, may umiibig sa kanya.
Ayun na nga. Kasi alam mo, yun ang gusto nilang malaman. So, kamusta naman ang ano?
Diba? Oo.
Sige, tinanong ko kasi yun, ikaw naman.
Ah, tinanong mo siya. Anong sabi niya?
Hindi, tanong ko kasi yun sa'yo kung umiibig ba dito si Adelina.
Kunyari, hindi ko narinig.
Eh dahil nga, kwento mo na sa amin, bigyan mo naman kami ng onting teaser. Ano ba pwede mong makwento sa pag-iibigan ni Adelina at ni sino nga ba?
Si Adelina kasi, nagkaroon siya ng first love
Yes. Okay.
sa isang Hapones na kanyang kababata.
Ayun na nga. Childhood.
Oo.
Okay.
Tapos, kinailangan mag-aral ng lalaking yon sa ibang bansa. So, naiwan siya.
So, paano ang LDR?
Pero eto na.
Ayun.
Again, sabi ko nga, maganda si Adelina dito. So, pag-uwi ni Hiroshi, Parang mahal niya din ako? O bakit? Nakita niyo yung trailer? O, sinong yumakap?
Oo.
Sinong humalik? Di ba siya? Ako ba?
Oo.
O.
Okay na yan. Ipakita nyo nga.
Di ba? May ebidensya. O. Di ba? Tayo dapat, ano lang tayo? Submissive lang tayo. Oo. Susunod lang tayo.
Oo.
Pero pag kunyari hinawakan ka na sa bewang, hindi ba?
Hindi, oo.
Pag hinawakan ka na sa mukha, syempre kikiss ka na rin ng kaunti.
Onti lang.
Onti lang.
Onti lang naman.
Eh, ito na nahuli tayo ng Ate Teresita eh.
Oo. Ay, oo.
Oo, paano ngayon yan? O, di mas lalong lumala ang conflict naming pamilya, di ba?
Correct.
Kaya nako, marami po talaga kayong aabangan kay Adelina at sa Pulang Araw.
So alam na nga natin, di ba, na umiibig si Adelina. Eh si Barbie kaya?
Oo.
Ay, hindi, charot lang. Joke lang. Wag mo na sagutin. Wag mo na sagutin. Pero anyway, anyway, anyway,
Oo. Anyway, ikaw ba umiibig ka na?
naku, hindi ako ang bida dito.
Ay, hindi ba?
Ikaw ang bida dito.
Ah, okay.
Okay na, bago pa kami maubusan ng airtime, sige, batiin mo muna silang lahat.
<laughs>
Mamaya, babalik ka pa. So, mag-thank you ka muna sa lahat ng dumalo at nakiselebrate sa'yo this afternoon.
Yes, again, thank you so much, Rain.
You're welcome.
Thank you for hosting this event. Maraming maraming salamat po sa lahat na nandito ngayon sa One Ayala Makati para makidalo sa PinoyCon. Siyempre kasama ang Pulang Araw Cast. Maraming maraming salamat po and sana po nag-enjoy kayo na makita ang inyong mga paboritong artista, di ba? Nandito si David, nandito si Sanya, nandito si Dennis, at syempre si Alden, di ba? Andito kumpleto kaming maghahandog ng saya sa inyo. Kaya sana po ay magustuhan ninyo at mag-enjoy kayo ngayong hapong ito.
Maraming maraming salamat, aming Adelina.
Thank you!
So magpaalam muna tayo kay Barbie. Kaway-kaway muna kayo. Thank